Magandang hapon po, Ma'am Rowena.
Hmm, po.
Kayo po si Gerson. Yung inireklamo ay si Adriano Credo, kapatid po ni...
Opo.
Kapatid ko po.
Kapatid.
Ah, kapatid. Kapatid niyo po.
Opo.
Magkarelasyon, magkapatid sila Idol Raffy, and at the same time magkarelasyon din po.
Nay, meron po kayong karelasyon at yung karelasyon niyo kapatid niyo.
Po. Opo.
Oh, iba to. Uh, unique nga ito. Pumunta mismo si nanay, inireklamo niya yung kanyang kinakasama na ayaw siyang tantanan, ayaw siyang pakawalan. twenty-seven years po kayo magkasama.
Po.
At ito nga po nagbunga yung inyong pagsasama, anak niyo. Paano nangyari yun, Nay?
Ano po sir, hindi po siya lumaki sa amin. eleven years old pa lang daw siya, naglayas. Tapos umuwi siya ng probinsya namin, binata na po. Tapos nagbakasyon po ako dito nung mag-graduation ng high school. Kami ng tatay ko. Siya po yung nagsundo sa pier. Tapos po nung ano po sabi niya, aalis daw kami pupunta sa uncle namin. Hindi ko po alam. Hotel pala po yung dinalhan niya.
Ilang taon po kayo noon?
Ano po, eighteen?
eighteen.
Opo.
Siya po.
Mga twenty-nine, twenty-eight, ganon.
Okay, so matanda siya sa inyo ng more than ten years. Ano to, biological brother mo na buo? Kapatid mo buo sa nanay tatay?
Opo. Opo, pero di po siya lumaki sa amin.
Usually, ang nangyari dito pag yung, yung sa last, ano natin ata, uh, na istorya, eh half lang. Ito talaga sa yung magkapatid buo. Matagal kayo hindi nakita.
Opo.
Or simula sa hindi kayo nakita, nakita na lang kayo nung yung malalaki na kayo.
Malaki na po ako. Matagal ko na po, sir, gustong lumapit sa inyo, sir. Kaso po, iniiwasan ko po. Alam mo. Tapos, ah, gustuhin ko man iwan siya. Naawa po ako sa mga bata, sir.
Ay dapat po talaga iwan niyo mo, ma'am. Uh, sa pagkakataon ito, gusto ko po matigil na.
O kaya nga, kaya, kaya po, sir, ngayon hindi ko na kaya, sir, kasi malal- tsaka malalaki na po sila. Alam na rin po nila yung tungkol sa amin.
Opo.
Kasi may nagchat-chat sa kanila mga taga sa amin po. Itinatanong sinong mama, sinong papa.
Pepe, pero ma'am, uh, so nalaman niyo po magkapatid kayo. Sorry ma'am, ah, hindi ako victim blaming dito. Pero doon pa lang sana.
Alam ko po, sir, may kasalanan din po ako. Pero po, tao lang po ako, sir.
Pero dapat siyang una dahil siyang nakatanda.
Oo po nga, ayaw po niyang pumayag, sir, na maghiwalay kami.
Pero hindi ba, hindi, sa umpisa pa lang ma'am, hindi ba ito nalaman ng parents ninyo?
Hindi po, bago lang po.
Oh, so,
Ano po, hindi po kami umuwi ng probinsya na
so nangyari, tinanan po kayo ng inyong kuya.
nagsama po talaga kami.
Kaya nga po, siyempre nilayo kayo na hindi alam po ng parents ninyo na kayo, na tinanan niya kayo.
Opo. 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 Hindi po.
Okay.
Ngayon lang po bago.
Ah.
Tapos sir, ayaw ko na talaga sir. Kaya po nagtatrabaho ako, kahit hindi na po ako makauwi, magpapadala na lang po ako sa mga bata. Tapos po noong katagalan sir, hindi ko na kaya. Kasi kahit ito sabi niya, Mama, huwag ka na magpadala sa bahay ng pera, Mama, kasi <laughs> pinagsasabo lang nila. Pati yung pipi ko, sir, na anak nandyan po sa labas, nag tumatawag po sa akin. Nagsisinyas, nandoon daw sa C R, tatlo daw sila nagaganon. Tapos sinasabi ko, huwag mo ipapakita sa mga bata na ganyan ang ginagawa niyo, na nag-a-addict kayo. Sabi niya, hindi daw siya adik, gumagamit lang. Sabi ko, kahit taga doon po sa amin.
Sino pong kasama niya pag gumagamit siya? Nandun po mismo sa bahay niyo.
Opo, doon sa bahay ng dati po, sa kapitbahay sila gumagamit po.
Kadikit lang po ng bahay.
Tapos nung tumagal sa bahay na po, wala na. Sabi ko, pag umuwi lang po ako, sir, umiiwas sila sa akin kasi talagang inaaway ko po yung mga alam kong pumupunta sa bahay. Sabi ko, pag nakikita ko lang yan, mga yan.
Okay.
<sighs>
Adriano Credo Junior Magandang hapon po, Sir Adriano.
Ay, sir, oh, good, good afternoon na po.
Sir, alam mo naman po, bawal na pag-ibig ko itong pinasok niyo.
Hello, sir.
Ano po?
Opo. Yes po, opo. Tama, sir.
Ako na po mismo, ako na po mismo si sentensya, ano po,
Ah, pero, opo, opo.
na hindi na ako kayo pwede magsama. Usually po, ayoko magkahiwalay po yung isang pamilya, pero itong pamilya niyo po, nagbunga po mula sa mali.
Hindi.
Kaya gusto ko po matuwid na.
Ayun nga po, eh. Yun nga po. Pero ako, sir, pinanindigan ko dahil nga, ay,
Binabantaan kami niya, sir.
Hindi na, hindi na sir, hindi na sir.
doon na tayo.
Lumay, layuan mo na tong si, ano, si uh, utol niyo.
Oo, eh, wala na nga po, eh. Lumayo na nga po yung mga yan, eh.
At huwag ka naman ako, dahil kung hindi pa, dadampot kita, adik ka pala eh.
Eh, eh, ayan ang sabi mo, sir. Wag, wag kang magbintang, sir. Baka magpa-drug test ako sa harap mo. Hindi obra yung...
Ito po sabi, sabi po ni ano, ng kapatid mo, doon daw mismo sa bahay.
Eh, hindi, hindi ba pwede yung sabi-sabi, maniniwala ka din.
Well, sige, mag-usap kayo.
Kahit, kahit yung anak natin, nagkukwento sa akin, tumatawag sa trabaho ko.
Eh,
Sabi, nasa C R kayo, nagaganyan.
mag, mag-i-N R, nag-i-N R P lang yan sa inyo, sir.
Pepe yan! Sabi ko sa iyo, kahit hindi nagsasalita yan, nakakaintindi yan sa anong ginagawa niyo.
Pero ngayon, ngayon, kasama niya yung lalaki na yan dyan. Kasi nung pumunta yan dyan, kasama niya yung lalaki niya.
Lalaki ka ng lalaki! Kahit puntahan mo ako sa trabaho ko, wala akong kasamang lalaki.
Ay, sir?
Kasama ko anak natin babae na Pepe!
Kasama yan at na napicturan kayo. May picture kayo.
Sir, kasal ba kayo?
Ah, sir.
Hindi po.
Okay.
Hindi, sir, paano nga, hindi po kami magpa, hindi namin.
Sir, kahit pa, sir, kahit na meron siyang lalaki, kung sino man yung lalaki, legal po yon. Kasi kayo po ang illegal dalawa. Kahit na may anak kayo.
Eh, ba, yun nga po eh.
Kasi sir, in the first place, dapat hindi po, sir, sandali lang, dapat hindi nangyari yung inyong pagsasama dahil magkapatid kayo.
Ay, nagka,
Ngayon, kung meron man siya naging karelasyon sa loob ng inyong pagsasama, legal yung sa kanya kung akong tatanungin.
eh, bakit hindi niya inaamin?
Sir, whether totoo hindi, mas may karapatan yung pakikipagrelasyon niya sa iba inside your relationship kaysa yung relationship nyo ngayon dahil yung relationship nyo nag-umpisa sa mali.
Paano po naging mali, sir?
Magkapatid kayo eh, bawal yun.
Tanong ko lang, sir, si Ida at saka si, si Eva at saka si Adan.
Ay sir, wag ka, sir, wag ka malmiloso po sir. Wag mo akong gamitin ng kapilosopuhan sir.
Eh,
Okay?
Tigilan mo na!
isa lang ang pinagmula natin. Tama?
S- Sir, wag ka na mamimiloso po sir. Wag ka mamiloso. Tawagan mo nga yung ano, yung P N P sa P D E A. Sige sir, naghahamon ka. Sir, kung talagang ikaw ay malinis, sige. Maaari nga pong hindi ka na-addict. Pwede ba ipa-drug test kita?
Pwede.
Okay, yung drug test sir, yung sa buhok sir, sa buhok. Kasi yung sa buhok, aabutin hanggang six months. Gusto mo?
Kahit ilang, kahit ilang taon yan, sir, huwag mo lang akong huhusgahan dahil tao lang din.
Hindi nga sir, kaya nga sir, eh, makinig ka muna.
Tao lang din.
Kaya nga sir eh, kung talagang ikaw po ay hindi addict, tulad ng sinasabi ni ma'am, taliwas sinasabi ni ma'am, and then uh, kapag napatunayan talagang hindi ikaw, then sasabihin ko on air na hindi addict itong si Mister Uh, Adriano Credo, taliwas sa sinasabi ng kanyang kapatid. How's that?
Tigilan mo ako, sir, Senador.
No, no, ikaw ang tumigil sir sa iyong kababuyan. Baboy ka eh. Kung tutusin, dahil kapatid mo, pinatos mo. Hindi ba kababuyan niya, sir? Siya yung nagsabing tigilan siya na samantalang siya ay ayaw magpatigil. Tawagan mo yung P N P at saka yung ano, yung barangay para paano na nga natin. Tingnan natin kung nasa ano to, yung nasa listahan ng mga P N P, listahan ng P D E A, o nasa drug watch list. Ma'am, nakikita po ng anak ninyo. Yung anak niyo makapagtistigo.
Opo. Opo, kahit tanungin niyo po talaga. Tapos, ano po sir, may sinasabi pa po siya. Hinipuan daw siya nung kasama nung papa niya na doon sa bahay nagsasyabu nung malasing na.
Okay. Police Lieutenant Colonel June Paulo Abrazado, Chief of Police Antipolo P N P. Magandang hapon po, Colonel Abrazado, Sir, Colonel.
Magandang hapon po, sir. And magandang hapon po sa mga tagapanood ng ating programa.
Opo, salamat Colonel sa pagtanggap namin tawag. Meron po kaming sumbong dito na nakapanindig balahibo. Uh, ito pong si Ma'am Rowena, gusto niya na pong kumalas sa kanyang kapatid for twenty-seven years.
Hmm.
Uh, bawal na relasyon po ang pinasok nilang dalawa at meron po silang anak.
Opo.
Ngayon po itong kapatid niya na ayaw pang kumalas sa kanya at ayon po kay ma'am dito, uh, kitang-kita po ng mga anak nila na nagsasyabura po ito sa loob mismo ng pamamahay nila.
Opo.
Didinay naman po ni uh, Mister Adriano. Pero ang gusto ko po mangyari, sir, paimbestigahan niyo po ito. Kung tingnan niyo kung nasa watchlist niyo po ito o nasa order button niyo po ito.
Yes, sir. Yes po, Senator, definitely. Uh, ang, kag- ang kagandahan po nito, meron po tayong witness na nagsasabi po, nagtuturo mismo sa ating suspect. At uh, titingnan po natin ang involvement nito sa iba pang mga possible na criminal activities, even yung uh, involvement sa drugs, kung nasa watchlist po ito.
Opo.
At uh, tutulungan po natin si ma'am, uh, sa, tatanggapin po natin siya sa ating tanggapan pag, uh, pagkatapos po dyan.
Ay, salamat.
And also po, Colonel Sir, uh, baka pwede po yung mga anak, may mga anak pa kayo nan- nandun sa bahay niya.
Yes po, yes po. Kasi definitely po may child abuse aspect po ito kung lalo na po kung gumagamit ito sa harap ng kanyang mga anak at sinasaktan niya po ang kanyang asawa.
Okay.
Kanya?
Okay, so, so sir, yung po mga anak, kasi meron pa siyang anak na babae, baka pati yung anak niya, papatusin niya, sir.
Narinig ko po kanina na sabi hinihipuan daw po yung anak. Uh, sigurado po ito.
Opo.
Uh, kailangan lang po natin makuha ang affidavit ng mag-asa na mag-ina at uh, sigurado po matutulunin po natin ito.
Ay, salamat, salamat. Naku, sobrang thank you, Colonel. Colonel, darating po kami dyan bukas sa inyong tanggapan po, Colonel.
Lagi pong bukas ang aming tanggapan na Sir Sen, Raffy, uh, ano po natin, taga, ano po natin yan, asikasuhin po natin agad.
Thank you so much, ha, Colonel June Paulo Abrazado, Chief of Police ng Antipolo P N P. Sir, salamat, Colonel.
Maraming salamat po.
Yung mga pananalita niya, halata pong talagang...
Sir, sanay po siya sa ganon. Tinatakot kami. Dapat pag, pag binabawalan ko po, katulad po noong vaccine po. Sabi ko, bawal mag-inom pag nagpabaksin. Hang, mag, tatlong araw bago magpabaksin. Tapos pa, pagkatapos tatlong araw din. Nagalit sa akin, sir, kasi tis, utang ng utang sa tindahan. Chinat ko yung tindahan. Sabi ko na wag na pautangin. Ang ginawa, sir, bumili sa ibang tindahan ng hiram ng pera. Mm, tapos minura-mura ako.
So, ma'am, ganito. Y- yun nga po ilalapit natin kay Colonel. Ma'am, kasama po yung mga taga D S W D. Kukunin, babawiin po natin yung dalawa niyong anak na nasa kustodiya niya.
Ay, yung panganay po, sir, nalason na ng utak niya. Ah, kasi sinungaling din siya sa tinatanong ko, sir, kung nagpapadala pa pa nila ng pera, hindi daw. Kanina ko lang nalaman, nagalit sa akin. Sabi ko, nakpahingi ako ng picture ni Papa mo kung mayroon ka. Sabi niya, Mama, kung ipapatulpo mo si Papa, huwag mo akong idamay. Sabi ko, hindi, nak-picture lang hinihingi ko kasi malabo yung hawak namin. So, so, sabi niya, pag ikaw magpapadala, hindi naman sir ako may sahod na malaki. Magkano lang sahod ko, sir? Kasama ko pa yung anak kong babae. Na, sabi niya sa akin, sir, Mama, pag nagpadala ka ng pera, may partida. Siyempre gusto ko makita yung bunso ko, sir, na miss ko. Sabi ko kasi pag pinadala niyo na sila kaagad ng pera, hindi na sila tatawag sa akin.
Okay. Anong trabaho po nitong si Adriano?
Ah, construction po.
Okay, saan po siya, saan po siya nagtrabaho?
Tapos, noong bago po, sir, noong bago,
An, an, saan po siya nagtrabaho? Saan construction site?
hindi ko na po alam ngayon, sir, eh. Pakyawan kasi po siya.
Okay, ma'am, ganito.
Ibigay mo sa akin yung pangalan po ng kanyang developer o yung kanyang amo, patatanggal ko po siya.
Wala na po akong alam ngayon, sir. Simula noong January, yung pumunta ako dito kasi blinak ko na po siya.
Okay. Tama yon.
Tapos, kanina in-unblock ko, alam ko naka-online siya, hindi na siya nagchat-chat.
Hindi, kaya, kaya nga ma'am, ganito. Kausap po natin kanina si Colonel, napakinggan niyo naman po. Magandang usapan namin ni Colonel Abrazado. Sasamahan namin po kayo doon. Meron po silang Women's and Children's Desk. And then kasama po yung D S W D, coordinated yun sa D S W D, mga gagawing hakbang ng P N P. Matsasampahan pa ng child abuse at marami pa mga pwede maikaso laban sa kanya.
Sir, mundo ko, paano na kami? Wala na kami bahay, binenta na. Saan ko dadalhin yung anak ko?
Sige ma'am. Ah, tawagan mo si Attorney Garrett. Paano natin matulungan to? Si, ano, si ma'am.
Mabuti na lang, sir. Tinulungan ako ng kasama ko sa trabaho kasi nahiya ako, bago lang ako. Yung dati ko kasing amo, alam niya pumunta doon sa bahay.
Sige ma'am, tulungan kita ma'am ha. Tulungan kita. Ito, ah, kumonsulta tayo ng, sa legal tungkol dito sa kaso ni ma'am. Attorney Garrett.
Yes po, Senator.
Etong si ah, Adriano, nagmamatigas pa at ah, ayaw niyang pakawalan itong ah, kanyang kapatid.
Yes po.
Ah, may kaso ba doon?
Yes.
The fact na magkapatid sila plus ayaw niyang pakawalan o just plain and simple harassment lang na pwede may kaso?
Ang harassment po dito, Senator, ang nakikita ko lang possible case, no? Kasi wala po tayong crime against incestual sexual relationships po. Other than hindi po sila pwede ma-recognize as a valid marriage. Wala pong penalty under law incest.
Okay, okay, stop right there. Pwede ba tayo magpasa ng legislation tungkol dyan? Is,
Definitely. Definitely, sir. Ah,
kung wala, so walang, walang batas sa atin ngayon na yung magkapatid na nag-asawahan, then later on lumantad yung isa sa kanila at nagreklamo, and then itong isa ayaw pakawalan. Wala ba tayong pwede magawa dyan na le- legislate natin yan na kapag magkapatid kayo, hindi kayo pwede mag-asawa. Pag nag-asawa kayo at merong reklamo, isa sa inyo malilintikan or pareho kayo malilintikan.
meron lang po tayong provision sa ating family code that says that marriage between siblings is not valid, Senator, no, or is not recognized under Philippine law. So hindi po sila pwedeng magpakasal under law. Criminally speaking, Senator, wala pong crime ang incestual sexual relationships. So pwede po tayo magpasa ng batas to make it a crime. Kasi hindi naman po lang sa morality ang pinag-uusapan natin dito. Biology po says that incestual relationships most likely end up in birth defects.
So there is a public interest to prohibit this, Senator.
Okay, tama. Et, itong sinasabi kanina nitong si Adriano na inireklamo niya itong si ma'am na nanlalaki, sabi ko kahit na sabihin natin totoo na nanlalaki si ma'am, mas legal pa yung si ma'am ay nakipagrelasyon doon sa lalaki, kung sino man yung kaysa yung relasyon yung dalawa sa umpisa pa lamang mali. Was I right?
Yes, I, I, I agree completely, Senator. No? Uh, morally wrong siya. Hindi naman po basta hindi siya illegal. It's correct. Mali pa rin po yan na gum- may relasyon siya with his sibling. Ang nakikita ko po dito, if it results into harassment na umiiyak na nga po ano, yung kapatid niya, sinapakawalan, it can be classified as V A W C, Senator, psychological or emotional uh, abuse. Uh, dahil nga po all it requires there is a dating or sexual relationship, which is undeniable at this point kasi base po sa limitado ko narinig, may anak na po sila, Senator.
Okay.
Uh, further than that, kung mapatunayan po natin na yung mga bata hindi maayos na papangalagaan, na aalagaan, uh, it might even be child abuse.
Siguro yan isa sa mga pag-aralan natin, ano, uh, kasi ngayon ko lang na, na muli naka-enkwentro ng ganitong klaseng kaso. Before I was a senator, meron ng ganitong kaming kaso natanggap. Yung bang incest, yung magkapatid na nagkarelasyon, nag-asawa, and then, well, hindi naman asawa, nag, I mean, nagsama, and then nagreklamo yung magulang at matigas ang ulo nung magkarelasyon, then that's when yung batas ay pwede na manghimasok.
Yes po, Senator. Uh, it's only proper po, no? Uh, I guess dati nung ginagawa nila yung revised penal code natin, hindi nila alam na posibleng mangyari ito because it's a very rare case, Senator. Uh, it might border on psychological uh, ano na, defect uh, pumapasok sa isang tao para patulan niya ang kanyang kapatid.
Kasi meron akong kaso na kung matatandaan mo siya, Rick, years ago, hindi pa ako senador, magkapatid, meron pa nga silang anak, Idol in Action, and then nagreklamo yung nanay, matigas ang ulo nung lalaki.
Sa Idol in Action po. Opo.
So, kung meron tayong batas tungkol dyan, yung batas na mismo papasok, si lalaki, hulihin, kukulungin. Pwede ba yung ganun? Pag-aralan siguro natin.
Yes po, Senator, definitely. No? Uh, it's possible naman po talaga.
Kasi kung hindi sila kayang awatin ng mga magulang, eh dapat yung batas nang umawat sa kanila.
Again, there's a Tama po, Senator. Uh, the reason why hindi nga po siya recognized as a valid marriage under our family code is there na. Dahil nga ang incestuous relationships would introduce uh, defective genes into ano uh, a family. So, more so, no, uh, gawan natin siya ng criminal prohibition para may threat naman, para hindi na sila magsama.
Tama, tama. Ma'am, pasensya na ma'am ha.
Po.
Eh, gusto ko lang tanungin sa inyo yung tanong po ng ilang mga netizens.
Po.
Bakit nyo raw po pinaabot ng twenty-seven years? Ayan po, isa sa mga nagtanong si Geneva Cerdena.
Ano po kasi ayaw ko talaga iwan sing mga bata, sir. Naawa po talaga ako.
Ayoko sila iwan sa papa nila. Tapos ngayon po, hindi ko na po kaya. Katulad po, nag-a-addict na siya. Hindi ko na talaga kaya. Na, pati sa bahay na sila gumagawa. Nakikita po ng anak kong babae yung pipi eh.
Apo.
Tumataw.
Pero ma'am, lima raw po ang naging anak nyo, tama?
Ano po?
At namatay ito po yung isa.
Okay.
Apo.
So, hinintay nyo pa po umabot ng lima ang inyong anak at kayo po'y
Sir, ilang beses ko po ginawa, sir, na umalis ng bahay, sir. Tapos tumatawag yan siya, magmamakaawa. Tapos sasabihin niya, yung mga bata daw papatayin, ganyan. Siyempre, ayaw ko naman, sir.
tinatakot kayo. Okay.
Kaya, noong ano nga po, bago mamatay ang anak ko eh, nung bago mag-lockdown, March yun. Sabi ko sa ka...
Hindi, kung, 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 kung tutusin, Attorney Garrett, uh, pa-
Oh,
Yes po, sir.
pareho kayo may kasalanan, ma'am. May kasalanan si, si Adriano, may kasalanan din kayo.
pero ayaw ko na, sir.
Okay, tama po yan, ma'am. Tama yan talagang desisyon nyo. Okay?
Mm-hmm.
Uh, kami po'y tutulong, maging yung P N P po natin kasi meron pong aligasyon na siya po'y nag-a-addict ayon po sa inyong mga anak. Yan po imbestigahan ng ating kapulisan. Kasama na po yung D S W D.
Pero sir, alam ko wala siya sa listahan kasi takot yung mga barangay sa amin sa kanya.
Bakit po?
Pinatawag nga yan, sir, dahil alas onse na ba yun ng gabi?
Bakit takot po sa kanyang mga barang, taga-barangay?
Ano, matapang po siya, sir. Minumura nga niya pati barangay eh.
At tawagan mo si Chairman Odette.
May patawag po sa kanya, sir. Di niya pinuntahan. Kasi gabi na, alas onse, nagbibidyo okay pa sila.
Takot sa kanyang barangay.
Nasa trabaho ako.
So hindi siya maawat nung taga-barangay dahil matapang siya.
Opo. Ano po?
Oh, bakit siya matapang? Bakit takot sa kanya si barangay? Autoridad itong barangay.
Sabi na, hindi yan kasali sa listahan, sir. Nung nagkahulihan po, but di, hindi siya nakasama. Umuwi siya sa bahay, pero nagsyabo talaga sila nung kasama niya. Naka, nakalabas na po yung kasama niya.
Okay. So, meron po kayong matibay na mga testigo, kasama na po yung anak ninyo, na nakikita po talaga na nagsashabu siya.
Opo, ang anak. Opo, yung anak kong Pepe, sir, nagsasabi.
Okay. Okay. At least matibay na ebidensya.
Opo.
Ilan taon po yung anak niyo na P P?
Ano, nineteen.
Nakita niya po. So, isinusumbong sa inyo.
Opo. Kaya galit nga siya, sir, tinatanong nga niya, kailan daw namin kukunin yung bahay kasi uuwi na kami. <laughs> Ayaw ko tanggapin, sir, mawala ang bahay. Naawa ako sa anak kong Pepe.
Ah, uh, Attorney Garrett,
Yes po, Senator.
yung anak na magtitistigo laban sa kanyang tatay, na yung kanyang tatay ay nagsashabu, uh, halimbawa itong si uh, Adriano later on ay hindi magpapa-drug uh, test, tatanggi siya sa pagpapadrug test.
Yes.
Admissible ba yun? Matibay ba yun? Yung anak mismo magsasabi na yung si tatay nakita ko nagsashabu.
Yes po, Senator. Uh, that's admissible as evidence po na yung testimony ng isang anak laban sa kanyang tatay. Uh, is it sufficient to secure a conviction sa drugs? Uh, we, we're going to need more evidence. Luckily for us, Senator, he can be, ano, uh, he can be requested to take a drug test naman by the courts.
Okay, okay, sige. Salamat, Attorney Garrett. Ma'am, bukas sama namin kayo sa P N P, okay? Nandiyan naman po si Colonel uh, Brazado. Sige po, ma'am. Uh, pun-
Sir, tulungan mo kami sa bahay, sir. Gustong gusto ng anak kong babae mabawi.
bawiin yung bahay. Sige po.
Oh, hindi nga po siya.
Kanino ba nakapangalan yung ba- bahay?
Rights lang po, sir. Wala yung pangalan. Pero bahay namin po yun. Kami nga gumawa nun eh.
Kanino, kanino nakapangalan po?
Wala po.
O di palayasin po natin.
Tapos yung bumili po, wala po silang pangalan. Kinu pinasirox ko po yung kasulatan nila.
Okay.
May pumirma, dalawang kapitbahay, sir.
Sige po, sige po. Sige po, ma'am. Punta, punta po kayo doon sa kabilang booth para ayusin po yan ni Attorney Garrett, si Odette, tungkol doon sa bahay, sa rights. Ah, uh, kanina pa si Marcia sumisenyas. Marcia!
Yes po, Idol. Magandang hapon. Nandito na po ang mga osisero at osisera. Andito po si Ma'am na gusto pong magbigay ng komento. Ma'am?
Ang masasabi ko lang ho, Sir Raffy, ano, abusado klaseng lalaki yon. Kasi sa umpisa pa lang, nagawa niya yon sa kapatid niya. Kahulihan, talagang na, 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 ano siya, sin- sinamantala niya yung ano ng kapatid niya. Sinamantala niya. Kaya dapat makulong siya.
Ay nako, galit ako sa kanya. Eh, pinatulan niya yung kapatid niya, kailangan na siya makulong. Adik siya, baboy siya.
Ah, kailangan po talagang mapadrug test yan sa, sa Raffy kasi ano po, ah, iba na po yung lumalabas sa kanyang bibig. Ma- Medyo masama na po sa ano, masama na po sa mga pa, ano, pananalita niya. Parang wala na siya sa pag, matinong pag-iisip.
Salamat, Marcia. Natatawa ako minsan dito sa mga addict. Sabi, hindi ako addict. Sige, pa-drug test ako. And then, pag dating ng araw na papadrug test na natin sila, yung, yung D N A, yung pinapag ginagamit natin, E C D N A, hair follicle, umaatras.
Ang daming ganyan, idol. E C D N A po. Hair, hair follicle po.
Pero on air, matapang.
Ang dami pong ganyan.
Sige, sige, sige. Pag off air, tiklop ang buntot. Sige ma'am, sasama namin kay Kikernel na po. At doon po sa mga tulong, sabihin niyo po muna kay Odette para gagawin namin kay an assessment kung ano yung mga karapat-dapat na tulong para sa inyo, ha? Thank you po, Nay.
Salamat po.
Opo, sige ma'am.
Sige po, ma'am. Magandang hapon po. Thank you po.
Opo, thank you. Thank you, ma'am.